Sa isang baryo sa gilid ng kagubatan, may isang mangkukulam na kilala sa kanyang mahiwagang kapangyarihan. Gabi-gabi, sa ilalim ng bilog na buwan, sabi ng mga matatanda na naririnig nila ang kanyang mga bulong mula sa hangin. Isang gabi, si Lito, isang batang mapangahas, ang naglakas loob na tumungo sa bahay ng mangkukulam. Habang papalapit siya, ramdam niya ang malamig na hangin na tila may kasamang mga boses. Sa kanyang paglapit, nakita niya ang isang matandang babae na may mga mata na tila walang buhay, ngunit puno ng lihim. Bigla siyang nagulat nang maramdaman ang paggapang ng malamig na hangin sa kanyang likuran. Sa isang iglap, ang lupa sa kanyang paanan ay tila nabuhay at naramdaman niya ang mga ugat na pumupulupot sa kanyang mga binti. Sa kanyang takot, narinig niya ang isang bulong, "Huwag kang magkamali na bumalik." Sa isang kisap mata, siya ay nagising mula sa tila bangungot, ngunit ang kanyang mga binti ay may bakas ng mga ugat. At doon niya nalaman na siya pala ay naglalakad kapag binabangungot, at ang lahat at isang madilim na bangungot.
Kung gusto nyo ng mga kwentong kababalaghan, please subscribe, follow, like and share. Salamat.